So mo na ni karon ang atong gihimo. Ang atong mason karon ay usa ka pangalan nga Pinoy. Idol, usa ato kasulti karon? Lol.
Oh.
Oh. Di kay basi kung sa ato kasulti sa atong mga kaigsuonan ba nagtanaw karon. Ha? <laughs> Oh, sige lang nagkatawa. Pero naamo yan eh. Pila edad mo nang?
Kinse.
Ah, oh, kinse. kinse nga edad to mga idol, pero kibaw na mi bay. Asawa like ko gani. Galing. <laughs> Ah, kini mga kinse yung edad oh. Tara ba? Ha? Kibaw na mi magbay nya basig ganahan mo ani ba? <laughs> D M lang mo kang Pinoy. Asa pangalan nimo sa Facebook nimo? Ha? Oy, why sa Facebook pag private siguro na mga ka-idol. Mano siya? Nagtuog siguro mo di kay baw. Oo. Oh, Atong silip po na. Oh. Okay naman, di ba? Oh. Okay ba sa right? Nya atong anon re. So mo ni karon ani ni siya ato ni ipaliwanag sa inyo ha kay gihimo na niya. Ah, wala ni siya tiwas idol kay ang tag-iya sa bahay. Murag wa pay budget, so pwede pa siya mabutangan. Nya mo na siya finish. Butangan na siya kahoy idol sa taas kay half na siya. Sama na yun. Half na idol. So siya dugtong siya dugtong extension. La. Murag ato gi silipon re. Ha? Ha? Kita nyo? Oh, oh. <laughs> Oh. Nya, sa paghalo naman mga idol, ah, medyo siyempre taga probinsya ta. Depende ni sa paghalo. Ah, ato lang ni siyang medyo ah, pinadagan na idol. Pilay baras na gang? Pila sako?
Unom.
Unom.
Usa ka simento.
Simento. Ah, mo na idol. So medyo quality naman siya idol kay siyempre naghabol ta sa budget. Ah, ano na siya? Unom ang ah, buhangin, isang sakong simento. Pero ito ang kalabasan mga idol. Oh. Okay naman. So, di naman siya damagan og bulldozer. Nya makatipid ta eh. Oh, smile, smile, smile. <laughs> kinse ning edad idol, kinse. Pero mo ni yang kuan karon ya kini dire. Mo ni chef mo portahan. Ya, mo ni re dahil ay kwarto ni re, kwarto. Tapos dito hallway. Nagpractice naghimo si Pinoy. Oh, mo ni akong mason. Oh. Nya, tanawan nyo. Kita nyo, ha? Oh. So, abi mo, kinsa na lang, oh, oh. Mm. So, tanawan ninyo. Oh, ano na siya? Extension ni mga idol. Oh, kita nyo. Atong gining tanawan ha.
Single pa, single pa ka, doy? O may uyab ka na? Hoy. Doy. May may uyab ka wala? Lawa, gini idol, ah. Single gini siya. Mag-P M lang mo na niya. <laughs> Trending ni doy. <laughs> Lawayan. <laughs> Oh. Kita nyo? So, muna siya ka idol, oh, kinsay mga ah, kababayan na to din sa probinsya sa Masbate nga kulang sa budget, medyo makatipid. Ah, pangitaan nyo ning batao. Kini. Kay makatipid gimo ani, makamura gimo.
Napag yung mga patay.
<laughs> Oh, di ba? Oh. Pangitaan lang ninyo idol kay dili man sama sa uban nga mura og kuan kayo sa trabaho. Ah, mura ni siya karon. So, kita niyo naman oh. Ah, mo na. Kwarto lang na idol. Oh, ipit niya, di ba? So, daghang salamat.